Mapagpalang araw sa atin mga ka-T H, at once again, this is Saikuno Torrehanta. Andito ako mga ka-T H sa isang kagubatan. Yan. Matatawag na nating kagubatan ito mga ka-T H dahil napakaraming puno na makikita natin dito. Yan ang area. Ngayon, meron ako ipapakita sa inyo na napakagandang sign o markers na hinukay ng ating mga kapwa ka-T H. Kaso, ito ay pagkakamali mga ka-T H. Lahat kasi ang mga area dito sa Bukidnon ay pinupuntahan namin mga ka-T H. Yan, pinapasok namin ang masusukal na area para makapaghanap kami ng mga mabababaw na deposito or pagkabaon ng mga Hapon. Mabababaw ang pagkabaon mga ka-T H. Yan ang lagi naming hinahanap. Pero ito ay tunneling system ito. Ito mga ka-T H, volcanic rock. Ito kadalasan sa amin ang markers ng mga Hapon na simple ang pagkagawa ng markers pero napaka-accurate mga ka-T H. Yan, simple kung tingnan. Ito ay volcanic rock. Yan mga ka-T H. Yan ang hanapin sa inyong lugar dahil kadalasan yan ay napakasimple kung tingnan pero napaka-accurate niyan mga ka-T H kung marunong kang tumingin sa mga markers. Ngayon, i-explain ko sa inyo kung bakit merong pagkakamali ang mga kapwa nating ka-T H na naghukay. Yan mga ka-T H. Ito ay Y marker. Nakaganyan. Y marker yan mga ka-T H. Yan ay gawa talaga ng mga Japanese. Hindi ito nature. Yan ang ukit dito banda. Patungo sa ibaba na bahagi, patungo dito. Kaya nasabi ko na ang mga kapwa nating ka-T H ay nagkamali sa hukay na ito dahil dito sila naghukay mga ka-T H. Sa gilid ng bato. Kung titingnan natin, ang bato ay hugis turtle mga ka-T H na walang ulo. Ito ang pinaka likod na bahagi. Yan.
At yan ang pinaka ulo. Alam niyo ba ka-T H na ang ganitong klase na marker, kung tingnan mo, yan ay maging bibig. Meron akong mga vlog na ganyan na ang ibig ipapahiwatig ay tunneling system o tunnel mga ka-T H. Dahil ideal ang lugar na ito na gawa ng tunnel. Yan, rolling type. At merong dead creek dito. Dito banda. May dead creek dyan mga ka-T H. At i-explain ko sa inyo kung bakit nasabi ko na nagkakamali ang mga kapwa nating ka-T H. Dahil dito, dito sila sa likod naghukay. Pero meron tayong makikita na triangulation of hole mga ka-T H. Yan. Triangulation of hole. Ito ang pinakaulo ng pagong na marker. Pinutol mga ka-T H. Diyan. Triangulation of hole. At nagkamali sila dahil dito nila hinukay sa gilid. Sana dito ito sa pinakalikod na bahagi. Dahil dito mga ka-T H, yan ang passage sign at nakaganyan. Kung tingnan natin mga ka-T H, yan ay nature kung tingnan, pero makailang ulit na na meron ako nakita dito sa amin na ganyan ang mga ganitong klase na marker ay napaka-accurate. At ituturo ko sa inyo ang butas na naka-triangle. Yan mga ka-T H, napakasikreto, kailangan matalas ang iyong paningin. Yan. At dito, yan ang naka-triangle na butas mga ka-T H. At ito, akala ng mga kapwa nating ka-T H ay hindi yan marker. Dahil dito mga ka-T H, ito ang pinakaulo, ang pinaka main entrance. Humanap tayo ng naka-triangle na butas na hindi halata. Yan ang pinaka-entrance. At dito natin makikita sa passage sa likod ng turtle marker. Yan. Kaya dapat dito hinukay para makita ang markers patungo sa ilalim. Yan, diyan nagkakamali ang mga kapwa nating ka-T H.
Yan. Sa paningin ng iba, natural yan mga ka-T H. Pero hindi ako basta-basta mag-vlog ng hindi accurate na mga sign dahil yan ay naging experience ko na. Yan ay tunneling system. Yan. Lalo na mga volcanic rock. Yan. Maraming butas mga ka-T H. Volcanic rock ang tawag namin yan. At meron kaming nakikita na pyramid stone na nilagay sa gilid. Malaking deposito ito mga ka-T H. Napakarami kasi ang mga deposito dito sa lugar namin. Kaso yung mga may-ari ng lupa ay hindi talaga pumapayag yung iba na hukayin ang kanilang area. Yan. Merong iba na hindi naniniwala sa treasure mga ka-T H. Kaya yun ang nangyari, hindi nila pinahukay ang kanilang area. Yan mga ka-T H. Ito sana ang directional point na dapat paghukayan. Actually, noong two thousand ten, dito banda, meron nang nakuha mga ka-T H. Isang Japanese ang nakakuha. Mga three hundred meters siguro ang layo galing dito. Kaya ito ay directional point patungo doon. Nasa gitna ng rolling type na lupa. Kaya madali lang tuntunin kung makuha na ang unang spot, kunan mo ng direksyon mga ka-T H at saan nakalagay ang hinukaya nila. Nasa gitna ito ng rolling type na lupa. Kaya natuntun ko na meron pa dito. Yan mga ka-T H. Y marker. Malaki ang pagkagawa mga ka-T H. Hindi masyadong klaro. Pero naka-Y. Ito ang dapat paghukayan dito banda. Nagkakamali ang ating mga kapwa ka-T H na dito nila hinukay sa gilid. Nasa mga limang taon na siguro itong hukay na ito. At dito banda, meron pa silang hinukay na isang puno ng nangka mga ka-T H or jackfruit, sa jackfruit tree or nangka dito sa amin, langka sa Tagalog. Dito, meron silang hinukay dito.
Yan. Merong butas dyan mga ka-T H. Iwan ko lang kung meron ba silang nakuha dito. Ito ang pinaka principal na ugat ng langka mga ka-T H na kahoy. Langka or nangka sa Bisaya, langka sa Tagalog. Yan. Diyan nila hinukay sa ilalim. Hindi na maklaro mga ka-T H. Tunnels, tunnel type ang pagkagawa nila patungo doon sa ilalim. Yan, isang puno ng century na langka, langka tree. Ito ang pinaka ugat mga ka-T H. Yan. Hinukay nila. Ito ang sinasabi kong dead creek. Meron pang tubo dyan mga ka-T H sa tubig. Dead creek yan. Kaya kadalasan ang mga dead creek ay pwedeng mga markers ng mga Japanese. Kaya ito, positive ito mga ka-T H. Hindi lang masyadong klaro ang mga markers, pero accurate ang pagkagawa nito. Yan. Mga nasa ten meters siguro. ten meters galing sa puno ng langka patungo dito. Yan mga ka-T H. Napakagandang area. At yan lang po. Maraming salamat sa panonood at laging pagsubaybay dito sa aking YouTube channel. Sana'y meron kayong napupulot na kaunting aral mga ka-T H at madadagdagan, madagdagan ang, ang inyong kaalaman. God bless always sa atin mga ka-T H at ingat kayo lagi.